Good morning, universe. Good morning, Earth. Good morning, mga Kristi. And good morning, Labrador. To this vlog is, kakain tayo. Pagdating na malengke, gulay, mga chorba-chorba. Ito, niluto ko na. Tanghalian, almusal na to. What's that?
Bumili ako sa palengke, akala ko ano. Asan na lumpia, tita? Maglulumpia muna tayo. Si tatay na palulutuin ko ng pansit man.
Hmm?
Ha? Si tatay na palutuin ko pansit. Binili kong giniling, ano na to. Timplado na. Ayaw ko na kasi mag ano. Ayan, nagbili na ako ng timplado. Bukas muna tayo ng kamay para ano.
Auntie Christine, iti ano na?
Ha?
88.
Kailan?
Ngayon, birthday niya ngayon.
Auntie Christine?
Hmm.
Hindi doon ngayon maghanda.
Aywan.
Bawal pala tumahanginan, titigas. Pero baba natin.
Kain muna tayo. Ay, timplahan ko pa ito. Mukhang maputla.
Kumain ng gulay para humaba ang buhay. Umabot ng 100 years.
Nakita nga ako sa vlog. Yung lola. Diba may nag-vlog na nag-aano siya, nagkakamera, nagpo-photoshop. Nakita niya yung lola, oh, taga Bicol. Tinanong niya. Ano na siya, 97. Ano daw sikreto niya? Sikreto! Pagmamahal lang at saka ano, hindi ka ma-stress, tapos kain ka lang ng gulay, prutas. Para ano, nahihiya muna akong konti tubig. Ako nakabili ng ano, sinigang kasi nag-ano na, may timpla na to. Ano ko lang kasi baka matabang.
Sikreto, hindi pa magpapalista kay St. Peter.
Para masarap yung ano natin. Lumpia. 100, ano to, 55. Ito lang kadami. Gulat ako, ha? 155 na lang. Kain ko yung ano.
Ano ba, Miming?
Para masarap ang ating lumpia. Kailangan natin lagyan nito. Spicy yan, Nels.
Tapos na kumain yung kapwa, kaya mag-sleeping beauty muna. Kasi maaga nagising kanina.
Saging and banana, na, na. <laughs>
After kumain yung kapwa, magkakain ng banana.
Banana. Pampalinaw ng
Chukcho, ano? Ang inang banana na itong mahal.
lalaki.
Ginto.
How much? Diyan ka ba bumili?
E Paula.
Naku, kay Paula talaga ginto. Diyos ko, Nels. Diyan ka pa kay Paula, ginto talaga dyan. Si Noel, sarado.
In all the bananas I test, saging is the best. Parang hilaw-hilaw pa.
Mura lang ng saging eh. Palengke ka na. Kaya ganun din naman. Mangga nga ni Paula, ang mura na nga ng mangga, mahal pa rin.
Isang kamatis nga, 5 eh.
Sarado ba si Bakla?
Walang tinda, masyado.
Hindi ko na ito lalagyan itlog kasi may timpla na ito.
In all the bananas I test.
All banana, all banana. Sabi ni Linlin, nakita ko ni Linlin. My birthday cake. Ang maliit ko. Niya, dito ka na sa bahay magpansit hanggang na sila lahat. Hmm? Pansit ako sila. Pag gusto nila pumunta, di pumunta sila dito.
Ay, di wow. Pupunta yung mga mayaman sa ano, mga hampas lupa.
<laughs> Kaya makaluto ako mamaya bago kami umalis alas 3.
Ito may saging.
Hindi, gana. Ayan, mga kaps.